Sino ba ang kupunan sa NBA ang hindi gugustuhin makuha itong si Nikola Jokic sa Denver Nuggets? Sa pagpirma ni Luka ng kanyang extension sa loob ng 3 taon ay marami ang nasisiyahan sa ngayon sapagkat sa pagtanggi nga raw ni Nikola Jokic ng kanyang extension sa Denver Nuggets ay naging malakas ang kanilang kutob na mayroong malaking shot ang Lakers na humabol kay Nikola Jokic. Magiging free agent kasi itong si Nikola Jokic, mga idol, pero pwede siyang bigyan ng super max contract ng Denver Nuggets at malaking halaga ang pinag-uusapan dito. Ngunit ayon naman kay Jovan Buha, mas realistic daw si Giannis na posibleng mapunta sa Los Angeles Lakers kumpara kay Nikola Jokic. Kasi kung titimbangin daw itong si Nikola Jokic ay wala siyang kaproblema-problema sa Nuggets at meron pa siyang paparating na super max contract. Samantalang itong si Giannis ay nagdadalawang isip pa kung siya ba'y mananatili long term sa Milwaukee Bucks. Marami ng harang mga desperadong moves na ginawa itong Milwaukee. Pumalpak yung kanilang pagkuha kay Damian Lillard at yung magsisilbi sanang tulong na si Kyle Kuzma ay hindi naman umayon sa kanilang ekspektasyon ang naging resulta sa kanyang NBA season. Sa ngayon na kahit na kanilang kinuha naman si Myles Turner ay hindi pa rin naman maitatanggi na posibleng umalis itong si Giannis kung papalpak ulit itong Milwaukee Bucks sa kanilang gagawin sa ngayong season na ito. Giit pa ni Jovan Buha, mas maganda raw itong si Giannis na i-partner para kay Luka Doncic. Maganda raw ang kanilang tandem, kumbaga parang Kobe at Shaq, parang LeBron at Wade at Stephen Curry, Kevin Durant. Walang masama kung pipilitin ng Lakers itong si Nikola Jokic, pero ayon mismo kay Jovan Buha, sa ngayon ang mas realistic na manlalarong posibleng kanilang makuha ay itong si Giannis. Kung si Giannis, di maganda. Kung si Nikola Jokic, aba mas lalong maganda. Mayroong malaking problema sa ngayon kinakaharap itong Spurs. Eligible na si Deaaron Fox sa extension na worth $223 million sa loob ng 4 na taon. Mayroong pagkakapareho ito kay Luka Doncic. Yung kay Luka, 3 taon lang. Samantalang kay Fox ay potential 4-year deal po ito. Pero hindi ito magiging madali para sa Spurs kung saan kinakailangan nilang pag-isipan kung sila ba'y magko-commit long term kay Fox sapagkat meron silang Rookie of the Year na si Stephon Castle at meron pang papausbong na si Dylan Harper. Kaya ba ng Spurs na humandle ng 3 star level na gwardya? Itong si Harper, wala pa siyang napatunayan pero so far dahil nga magaling siyang manlalaro, mataas ang kanyang potensyal sa kanyang NBA career. Maliban dyan, magkakaroon din po ng epekto ang anumang extension na kanilang ibibigay kay Fox sapagkat itong si Wembanyama ay magiging eligible na nga rin po para sa isang extension. Napag-usapan natin sa ating nagdaang video na posibleng matanggal nga itong si Fox kung gugustuhin mag-focus ng Spurs kay Harper At kay Stephon Castle. Ngayon, marami ang nagbabantay sa kung ano ang gagawin ng Spurs kay Deaaron Fox.